Pasko yung mga ang dating daan, di ba? Ang bilis natin silang husgahan na ay walang Christmas light, ang dilim ng bahay. Siguro iglesia yan, wala yung Pasko. Oy, walang Christmas light ito. Ang dilim ng bahay, oh. Wala yung Pasko, hindi nagpapasko yan. Mga ang dating daan yan. Madali tayong mag-judge na wala silang Pasko. Pero baka nga may mas Pasko pa sila kaysa sa atin. Kasi kahit madilim ang bahay nila, kahit wala silang Christmas light, merong pagmamahal at pagpapatawad sa loob ng kanilang tahanan. Amen? Kahit gaano kaliwanag ang buong bahay niyo, punong-puno ng Christmas lights. Kung ang loob ng tahanan, puro pag-aaway, puro alitan, walang Pasko ang mangyayari sa inyo. Kahit gaano man karaming handa ang ihain mo sa lamesa mo sa December twenty-five. Kahit gaano karaming lechon, kahit gaano karaming hamon,